Hello mga kababayan, kamusta po kayo? Ikinakatuwa kong ibalita na nalibot ko na halos lahat ng simbahan sa mga pangunahing lugar at probinsya ng Laguna. Dalawang simbahan po ang nakalatag na pupuntahan natin sa San Pedro, Laguna. Para sa feature ngayon ng Church Motorcycle Rides, pumunta tayo sa City of San Pedro, Laguna. Bisitahin natin ang pinakakilalang landmark ng lungsod, ang San Pedro Apostol Parish. Tinatayang itatag noong mga 1700s, ito ay itinuturing na pinakamatandang simbahan sa buong lungsod ng San Pedro. Ipinangalan ito kay San Pedro na Apostol, ang unang papa, pinuno, ng simbahang Romano Katoliko. Karamihan sa mga naninirahan sa San Pedro ay mga Romano Katoliko. Ang pinakamatandang parokya ng Romano Katoliko sa San Pedro, ang parokya ng San Pedro Apostol, ay pinaniniwalaang itinayo noong 1725. Nagsilbi itong nag-iisang parokya ng Katoliko sa San Pedro hanggang sa ang mabilis na urbanisasyon nito ay nagtulak sa pagtatatag ng iba pang parokyang Katoliko. Sa kasalukuyan, mayroong 15 parokya ng Romano Katoliko sa San Pedro, sa ilalim ng hurisdiksyon ng Roman Catholic Diocese of San Pablo.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Get on board. We're smiling on top of the world.
Ito ay orihinal na Chapel of Ease, Visita, ng Tabuco, ngayon ay ang lungsod ng Cabuyao, bago ito naging parokya noong ika-18 siglo. Ang mga Heswita, na namamahala sa kalapit na Hacienda San Pedro Tunasan, ay namamahala sa mga espiritual na gawain ng kapilya. Sa sandaling ito ay naging isang hiwalay na parokya, pagkatapos ay pinamahalaan ito ng mga sekular, i.e. diocesan, na mga pari mula sa Archdiocese ng Maynila. Ito ay naging bahagi ng dioceses noon, ngayon ay Archdiocese ng Lipa noong 1910, at mula noong 1966, ay bahagi na ng Diocese ng San Pablo. Ang kompleks ng simbahan ay naging saksi sa mga kultural at makasaysayang kaganapan ng San Pedro.
Sa mga unang taon nito, pinaunlakan ni San Pedro ang isa sa mga unang paring Pilipino, si Frs. Juan Crisostomo at Domingo de Leon, bilang mga katulong na pari. Noong 1898, ito ang naging venue ng unang Rizal Day commemoration ng San Pedrenses, sa pakikipagtulungan ng Kura Paroko, Padre Victor Enrile. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga lalaking residente ng bayan na pinaghihinalaan ng mga Hapones bilang mga gerilya ay ikinulong sa loob ng simbahan sa loob ng 3 araw. Nagho-host din ang simbahan ng Santa Cruz de Tunasan, o Krus ng San Pedro Tunasan, na sinasabing milagroso at kabilang sa mga binanggit ni Dr. Jose Rizal sa kanyang Noli Me Tangere, 1887. Ipinagmamalaki rin nito ang 5 kampana ng simbahan, na ang pinakaluma sa mga ito ay may petsang 1792, at ang natitirang apat ay nakas ng sikat na bell forger na si Hilario Sunico sa pagitan ng taong 1884 at taong 1895. Noong panahong madalas na umaatake ang mga kawatan ng baka, kabayes, sa San Pedro, ang mga kampanang ito. Sinasabing tumutunog sa tuwing ang isa sa kanila ay nahuli ng lokal na komunidad. Mula noong 1960s, ang simbahan ay nakaranas ng ilang mga pagsasaayos. Mula sa simple at masungit nitong hitsura noong panahon ng kolonyal na Amerikano, unti-unting inayos ang edipisyo ng parokya tungo sa kasalukuyang neoclassical na hitsura nito. Gayon din, noong 1973, inilipat ang teritorial na hurisdiksyon nito mula sa Barangay Poblacion patungo sa bagong likhang Barangay Nueva. Sa kabila nito, ang makasaysayan at kultural na halaga nito ay nanatiling hindi nabawasan, kasama ang pamahalaang lungsod ng San Pedro sa kanilang local cultural inventory mula noong 2018.